Mga bilang chapter 32 verse 1 hanggang 42 Ang mga lipi sa silangan ng Jordan Napakarami ng hayop ng mga lipi ni Naruben at Gad Nang makita nila na mainam ang pastulan sa Jazer at sa Gilead Pumunta sila kay Moises, kay Ilyazar at sa mga pinuno ng Israel, Sinabi nila, Ang Atarot, Dibon, Jazer, Nimra, Hesbon, Elil, Sebma, Nebo, at Bion, mga lupaing nilupig ni Yahweh para sa Israel ay mainam na pastulan ng mga hayop. Kaming mga lingkod ninyo ay may mga bakahan kung inyong mamarapatin. Ito na po lamang ang ibigay ninyo sa amin. Huwag na po ninyo kaming patawirin sa kabila ng Jordan. Ngunit ganito ang sagot ni Moises sa lipi ni Ruben at ni Gad. Hahayaan ba ninyong makipaglaban ang inyong mga kapatid samantalang kayo'y nagpapasarap dito? Gusto ba ninyong panghinaan ng loob ang mga Israelita sa pagpunta sa lupaing ibinigay sa kanila ni Yahweh? Ganyan din ang ginawa ng inyong mga magulang nang sila'y suguin ko upang tiktikan ang Kades Barnea. Nang makaahon sila sa may kapatagan ng Eskol at makita ang lupain, sinira nila ang loob ng mga Israelita. Dahil doon, nagalit sa kanila si Yahweh, kaya't isinumpa niya na dahil sa hindi nila pagsunod sa kanya ng buong puso, isa man sa mga nanggaling sa Ehepto na may gulang na dalawampung taon pataas ay hindi makakapasok sa lupain na kanyang ipinangako kina Abraham, Isaac at Jacob. Wala ngang nakarating doon liban kay Caleb na anak ni Jifoni na mula sa angkan ng Sinezio at kay Josue na anak ni Nun, sapagkat sila lamang ang buong pusong sumunod kay Yahweh. Nagalit nga sa kanila si Yahweh, kaya sila'y ginawa niyang mga lagalag sa ilang sa loob ng apat na taon, hanggang mamatay na lahat ang mga gumawa ng masama sa kanyang paningin. At ngayon, kayo naman ang pumalit sa inyong mga makasalanang magulang. Gusto ba ninyong tularan ang ginawa nila at lalo pang magalit si Yahweh sa Israel? Kapag tumalikod kayo sa kanya, pababayaan niya sa ilang ang Israel at kayo ang magiging dahilan ng pagkalipol ng bayang ito. Lumapit sila kay Moises at sinabi, Igagawa lang muna namin ng kulungan ang aming mga hayop at nang tirahan ang aming mga pamilya. Kailangang bago namin sila iwan, ay matiyak naming ligtas sila sa mga tagarito. rito Pagkatapos, makikipaglaban kaming kasama ng mga Israelita hanggang makarating sila sa lupaing titirhan nila. Hindi kami uuwi hanggang hindi nila nakakamtan ang lupaing dapat mapunta sa kanila. At hindi na kami makikihati sa lupang masasakop nila sa kabila ng Jordan sapagkat nakakuha na kami ng parte rito sa silangan ng Jordan. Sumagot si Moises, "Kung talagang gagawin ninyo iyan, ngayon mismo sa harapan ni Yahweh ay humanda na kayo sa pakikipaglaban. Ang lahat ninyong mandirigma ay tatawid sa Jordan at sa pamumuno ni Yahweh ay sasalakayin nila ang mga kaaway hanggang malipol silang lahat ni Yahweh." at masakop ang buong lupain kapag nagampanan na ninyo ang inyong tungkulin sa kanya at sa buong Israel makakauwi na kayo pagkatapos tunay ngang ibinigay na sa inyo ni Yahweh ang lupaing ito na nasa silangan ng Jordan ngunit kung hindi ninyo gagawin ang inyong sinabi magkakasala kayo laban kay Yahweh at ito ang tandaan ninyo tiyak na pagbabayaran ninyo ang inyong kasalanan. Sige, igawa na ninyo ng tirahan ang inyong mga pamilya at ng kulungan ng inyong mga tupa, subalit huwag na huwag ninyong kalilimutan ang inyong pangako. Sinabi ng mga anak ni Nagad at Ruben kay Moises, Gagawin po namin ang ipinag-uutos ninyo sa amin. Ang aming mga anak, asawa at mga hayop ay iiwan namin dito sa Gilid. At kaming mga lingkod ninyo, lahat kaming maaring makipaglaban ay tatawid ng Jordan sa pamumuno ni Yahweh at makikipaglaban gaya ng inyong ipinag-uutos. Kaya't ipinagbili ni Moises kay Eliezer kay Huswe at sa mga pinuno ng mga angkan at mga lipi ng Israel. Kapag ang mga anak ni Nagad at Ruben na handang makipaglaban sa ilalim ng pamumuno ni Yahweh, ay tumawid ng Jordan at tumulong sa inyo sa pagsakop sa lupaing titirhan ninyo. Ibigay ninyo sa kanila ang lupain ng Gilead. Ngunit kapag hindi sila tumawid ng Jordan at hindi nakipaglabang kasama ninyo, sa kanaan din sila maninirahang kasama ninyo. Sinabi ng mga anak ni Nagad at Ruben, Gagawin po namin ang ipinag-uutos ni Yahweh. Sa pamumuno niya ay tatawid kami ng Jordan at makikipaglaban upang manatiling sa amin ang lupaing nasa silangan ng Jordan. At ibinigay nga ni Moises sa mga lipi ni Gad, Ruben at sa kalahati ng lipi ni Manases ang mga kaharian ni Haring Sihon ng mga Amoryo at Haring Og ng Bashan. Itinayong muli ng lipi ni Gad ang Dibon, Atarot Arwar Atarot Sofan Jazer Hogbeha Beth Nimra at Beth Haran Ang mga lunsod na ito'y pinaligiran nila ng pader at nilagyan ng mga kulungan ng kanilang mga hayop. Itinayo naman ng lipi ni Ruben ang Hesbon, Iliel, Kiryataim, Nebo, Baalmion, ang mga ito'y pinalitan nila ng pangalan at Sibma. Binigyan nila ng bagong pangalan ang mga lunsod na muli nilang itinayo. Ang Gilead ay sinakop naman ng mga anak ni Makir. Buhat sa lipi ni Manases, itinaboy nila ang mga Amorio rito. Ang lugar na iyo'y ibinigay ni Moises sa kanila at doon sila nanirahan. Ang mga nayon sa paligid ng Ham ay sinakop ni Jair na anak din ni Manases. Tinawag niya itong mga nayon ni Jair. Ang Kenat at ang sakop nito ay sinakop naman ni Noba na anak din ni Manases. Tinawag niya itong Noba. Ayun sa kanyang pangalan.